Magandang araw! Isa ka rin ba sa mga naku-curious sa mga salitang umusbong sa panahon natin ngayon? O isa ka rin ba sa nalilito o naku-confuse sa mga salitang pinauso ng Gen Z? Tara, halina at tuklasin natin ang mga salitang umusbong sa panahon natin ngayon o mas kilala bilang Gen Z slang.
Isa sa mga salitang umusbong sa panlipunang Pilipino ay ang salitang Scoops. Ang Scoops ay isang slang o jargon na nagmula sa pangalang Scooby-Doo ng isang sikat na karakter sa isang animated series. Ito ay kasing kahulugan ng no way o hindi na parang dins sa Filipino slang. Ito ay kadalasang ginagamit ng mga kabataan bilang porma ng pagtanggi o pagpapahayag ng hindi nila pagsang-ayon.
Uy, long time no see, man. Ano, kamusta?
Okay lang.
Pumapasok ka rin ba?
Yes.
Ito, kaklase ko. Reto ko sa'yo, gusto mo?
Scoobs, di ba ako pwede? Bawal pa daw sabi ni Mama. Nag-aaral pa ako eh.
Sayang naman, men. Pero sige, sige, sa iba ko na lang ito. Sige, bye-bye.
Isa sa mga salitang umusbong sa lipunan ay awit. Ang salitang Pilipino na awit ay literal na nangangahulugang sing sa Ingles. Ngunit sa social media, ito ay pinaikli sa aw ang sakit. At ginagamit kapag nasasaktan ka o masama ang pakiramdam mo sa isang bagay. Halimbawa, awit lods na ang salin ay, ang sakit naman nun pare.
Oh, pre.
Hello, men. Kamusta? Nung nakaraan, nagkita tayo ah. Kamusta grades mo?
Awit pre, baba. Pero kaya pa naman bawiin sa sunod.
Ayos yan.
Oh.
Mag-aral ka na mabuti.
Sige, sige, ikaw din, ha?
Paalam.
Isa sa mga Gen Z slang ay ang carbs na pinauso ng mga Konyan Lasallian na nagmula sa salitang carbs o rag na ang ibig sabihin ay game ka na ba? Ito ay pinopronounce ng titik lamang na RUG na pinaiksi sa salitang are you game?
Hey, man!
Oh.
Pangatlong kita na natin to ah. Ah, nabawi mo na grades mo?
Bawi naman, iinom kami. Carbs?
G! Game!
Isa sa mga salitang umusbong sa lipunan ay ang deadma, kung saan ang pagkilos nito ay hindi pagpansin or act of ignoring. Nagkukunwaring walang kamalayan o pinaikling dead man.
Uy, parang pinag-iinitan ako ng kaibigan mo.
Yan mo, deadmine mo na lang.
Sige. Isa sa salitang umusbong ay ang selfie, na kung sa English ay self-portrait. Ito ay sumiklab noong dumarami na ang taong nagpapakita ng kanilang sarili sa larawan at ipinopost sa social media. Ito ay sumisimbolo ng pagbabago sa kultura ng komunikasyon at pagiging bukas ng mga Pilipino sa teknolohiya. Hello, man! Kamusta?
Eto, graduate na.
Ayos, congrats, man! Attend ako ng graduation mo, magse-selfie tayo.
Oh, sige, selfie.
Selfie muna tayo ngayon.
Sige, sige, sige.
Ano mo yan sa pagbati mo sa akin, ha?
Oo, Ben. Sasave ko to.
Sige.
Sige, sige.
Salamat.
Susunod na lang.
Sige.
Sem break na nga pala. What if ayain ko sila mag-beach? Kapag chat nga sa GC.